Sumagot na si Presidente. Yan po ay pag-amin na. Totoo ang mga dokumento na noong twenty twelve eh nagkaroon talaga ng ebidensya ang P D E A sa pamamagitan ng, ng isang confidential informant na gumagamit ng pulburon ang, da, ang ating Presidenteng B B M sa isang high-end condominium sa Makati. Mukhang ito'y pinatotohanan yung paratang ni Presidente Duterte na gumagamit talaga ng pulburon ang ating presidente. Meron silang informant na palagi nagpupunta sa isang condominium unit sa Makati, itong dating, itong ating presidente kasamang isang babaeng artista na doon sila tumitira ng pulburon. Um, tumutukoy kay Maricel Soriano at politician Bongbong Marcos, pinatotohanan na po nung taong nakalagda sa papeles ang mga dokumentong iyan. Eh may pumigil nga doon sa pag-actual uh, lusob, no, doon sa um, condominium na high-end sa Makati. Mataas na opisyalis ng P D E A. Apparently, isang mataas na opisyalis ng P D E A ang pumigil doon sa pag-undertake ng actual operation. Naku po, mukhang pinatotohanan na ang P D E A Leaks. Paano na yan? Well, balikan po natin. No? Tatlong dokumento po ang lumabas kay Maharlika. Isang pre-operations report at saka isang surveillance report. Now, bagamat ito po ay um, tinakpan kung sinong pumirma, ang sabi natin, mapapatutuhan, mapapatotohanan yung mga dokumentong yan dahil hindi naman sila electronic documents sa pamamagitan lamang ng orihinal at saka yung um, confirmation ng taong nakalagda na siya nga ang lumagda dyan. Okay, so yung sinasabi ng P D E A na wala sa computer, baliwala yan kasi hindi naman siya electronic document. Siya ay isang ordinaryong papel na ang uh, proseso ng pagpapatotohanan limitado sa orihinal at saka yung uh, pagpapatunay ng nakalagna, lagda, na lagda nga niya yung uh, nasa papel. E mukhang pinatotohanan na po nung taong nakalagda sa papeles ang mga dokumentong iyan. Paano po? Kasi po nagkaroon ng two-page letter. Ito po yung two-page letter na inilabas din ni Maharlika. Ano ba ang nakalagda rito? Nako, tignan nyo itong second paragraph. Ito po, in-expand namin ang second paragraph. Tungkol doon sa mga classified information, tungkol sa mga dokumento ng political blogger na um, tumutukoy kay Maricel Soriano at politician Bongbong Marcos and others, eh alam ng lahat sa ating ahensya na ako po, nung panahon na yon, ang personal na nag-interview sa confidential informant noong March tenth, twenty twelve at the I I S office in front of some I I S personnel who were present at that time. And the said interview was reduced to a sworn statement. The following day, upon uh, taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and authority to operate for possible casing and surveillance, a process under the P D E A Manual of Operations. So sinasabi po, nung nakapirma doon sa mga dokumento, yung pre-ops report at saka yung uh, um, ano pa ito isa, yung, uh, yung surveillance report na siya daw ang nag-interview sa confidential informant. At sa bisa ng kanyang interview sa confidential informant, ginawa niya yung dalawang dokumento na ilinabas ni Maharlika. Ibig sabihin, pinaninindigan niya na siya nga ang gumawa ng mga dokumento ni Maharlika. Ano ibig sabihin niyan? Pinatotohanan po niya yung kanyang dalawang dokumento na nailalabas na ni Maharlika. Yung pre-operation report at saka yung surveillance report. Dito sa pangatlong uh, uh, paragraph, bagamat hindi na po natin na-expand yan, ang uh, sinabi niya dyan, yung pangatlong paragraph ay um, bagamat nagawa na yung, yung pre-operation report at saka yung surveillance report, eh may pumigil nga doon sa pag-actual uh, lusob, no, doon sa um, condominium na high-end sa Makati. At uh, pinangalanan niya kung sino yung uh, um, mataas na opisyalis ng P D E A. Apparently, isang mataas na opisyalis ng P D E A ang pumigil doon sa pag-undertake ng actual operation. So ano po ibig sabihin nito? Mukhang dahil nagsulat ng ganito itong gumawa ng pre-operation report at surveillance report, pinatotohanan po niya na siya nga ang responsable dito sa dokumento ito. Ibig sabihin, totoo ang mga dokumento na noong twenty twelve, eh nagkaroon talaga ng ebidensya ang P D E A sa pamamagitan ng, ng isang confidential informant na gumagamit ng pulburon ang, da, ang ating presidenteng B B M sa isang high-end condominium sa Makati. Ito ay kinorroborate ni Presidente Duterte nang sinabi niya sa Davao na nakakita siya ng ebidensya galing sa P D E A na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente. Ngayon, pinatotohanan na po ng ahente na gumawa ng uh, pre-operation report at yung surveillance report ang mga dokumentong yan, kinakailangan sumagot na si Presidente. Dahil pag hindi siya sumagot, yan po ay pag-amin na sa mga nilalaman ng mga dokumentong yon. Ano ba nilalaman ng mga dokumentong yon? Meron silang informant na palagi nagpupunta sa isang condominium unit sa Makati, itong dating, itong ating presidente kasamang isang babaeng artista na doon sila tumitira ng pulburon. Mukhang ito'y pinatotohanan yung paratang ni Presidente Duterte na gumagamit talaga ng pulburon ang ating presidente. Ang tanong, siguro kung nakalipas na yan, eh pwede naman patawarin ang ating presidente. Pero ang tanong, dahil alam naman natin nakaka-addict talaga yung pulburon na yan, hanggang ngayon kaya ay gumagamit siya. Sa akin, importante bigyan ng kasagutan yan dahil yan ay isang impormasyon na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Mantakin nyo, eh, kinakaladkad tayo sa gera, yung pala, kung siya ay high at nasa influence ng pulburon, ay tama ba yung desisyon niya? Mantakin ninyo, sinusugal niya ang buhay ng mga Pilipino, mamamatay sa isang gera na hindi natin mapagwawagian, eh yung pala, merong impluwensya ng droga ang kanyang pag-iisip.
Kaya naman pala, nangako rin ng twenty pesos kada kilo. Yan naman po hindi ko sinasabi na conclusive na siya ay gumagamit na nga ng droga. Pero kinakailangan magsalita na siya. Hindi po pwedeng manahimik. Either umamin or pasinungalingan. Kung pasinungalingan, hindi lang salita-salita lamang. Kasi meron mga confidential informe-, informant at may mga taong gobyerno na talagang nag-casing na sa kanya. Kinakailangan talaga magpag-drug test. At syempre, ang sabi nga ni Maharlika, yung drug test ni Presidente, eh, unbelievable naman dahil the whole process took two minutes. Samantalang yung mga drug test ng ibang mga personalidad, kasama na si V P Sara, si, um, uh, Toby Tiangco, at saka kailan lamang si Vic Rodriguez, oras po ang inaabot bago magkaroon ng report, uh, pagdating sa drug report. So ngayon, ang kinakailangan natin, transparency, Mister President. Panahon na para magsalita. Kung sasabihin nyo naman na hindi na kayo gumagamit ngayon ng pulburon, baka naman kayo, kasi po ang nakasalalay rito ay yung pagtiwala sa inyo ng taong bayan na kayo po ay nasa tamang pag-iisip, paggawa ng mga desisyon na napaka-importante sa taong bayan, lalong-lalo na sa panahon na mukhang ninanais ninyo magkaroon ng gera sa panig ng Pilipinas at ng China. At least, siguraduhin ninyo na ang desisyon nyo na makigera sa China, na hindi naman natin matatalo, ay nakabase sa tamang pag-iisip.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Sinforiana Dayan Elopre, ibinuto ko ang presidente kaya lang nawala na aking tiwala sa kanya, P B B M dapat sagutin ninyo yan. Pahayag naman ni Veronica Mangosong, tama ka Attorney Roque, we can forgive the president especially if he is not into it anymore because it was long time ago but he needs to talk and be honest to the Filipino people. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Melday Ekever, kahit magsalita yan si B B M kung likas na sinungaling si B B M puro kasinungalingan lang din ang sasabihin niyan. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.